Belle Mariano, pagkatapos niyang dumalo sa premiere night kagabi ay present siya ngayon sa It's Showtime, eleven thirty. At panigurado hahanapin sa kanya si Donny Pangilinan.
Nan.
Dahil pinopromote naman ni Belle ang kanyang upcoming concert, kaya nasa It's Showtime siya. Kung si Belle ay may meet and greet din sa darating na February. At si Donny naman, meron din siyang Valentine's Hangout sa Quick F X sa February seven, twenty twenty-four. At dahil next month ay February na ay malapit na rin ang birthday ni Donny Pangilinan. Ano kaya ang inahandang pasabog ni Belle para sa birthday ni Donny? Dahil natanong sa interview si Donny kung ano nga ba ang kanyang inahanda para sa kanyang birthday. Ngunit ang kanyang sagot ay wala pa siyang alam kung ano ang gagawin niya.